I mean, hindi nagtatanong din kung paano nangyari. Hindi ba sir pwede masabi lang? Kasi sin- days in the making ba talaga? Kasi sinasabi ni Zubiri talaga start, nalaman niya Wednesday.
Oo.
Mga ganun lang, sir.
Um, actually, hindi ko alam kung saan niya nalaman ng Wednesday kasi Thursday pa lang unang may kinausap ako eh. So, <laughs> hindi ko alam kung sino yung Wednesday.
Kayo.
Thursday lang ako nagtanong at nagpasya.
Ikaw, sir,
Ikaw personally nangampanya.
Mm.
And then kailan na-finalize na, sir?
Alin?
Weekend?
Mga linggo, gabi ng linggo. Last week, Wednesday, birthday ng ilang congressman, kasama yung kapatid ko. Pero it was an open and public gathering.
May pag-uusap about the leadership change.
Walang pakialam ang Kamara sa leadership change at gayon din mga komite ng Senado. Wala rin pakialam ang <laughs> Senado sa leadership at mga komite ng Kamara.
Sir, sorry, sorry to ask.
Co-equal branch yan.
Pero safe to say, sir, na ikaw ba nag-initiate? Kasi kung ikaw lang nakipag-usap, or are there, were there other ano, uh, senators na personally nag-reach out sa fellow senators?
Um, when I say sinimulan ko makipag-usap, dahil marami naman ng at that time na may mga agam-agam.
Na lumapit sa inyo, sir.
Mm-mm.
Ano yung sir, ano?
Wag na nga, ikaw naman. Tama na.
Sir, paano mo lang hinikayat yung mga bumoto sa iyo?
Ano?
Paano niyo lang sila kinonvince?
Ah, may kanya-kanya silang rason. Um, siguro kung may tatanungin kayo, ang tanungin nyo yung mga sumuporta at um, bumoto dahil may kanya-kanya silang rason at hindi para sa akin na isa-isahin yun na baka malabag ko pa yung kumpiyansa nila.
So hindi kayo nahirapan na kumbinsihin dahil may mga concern sila sa previous uh, leadership.
Um, kanya-kanya, iba-iba.
What's the most common lang po?
Tama na. Awat na.
And then last na
Huwag niyo nang painitin pa. Lumalamig na nga eh.
Sir, yung magic number na thirty, nakuha niya by ano, sa, sa Sunday or last minute?
Papainitin niyo pa. Ano? Linggo. Linggo.
Linggo. Kompleto na yung fifteen, sir.
Sobra na sa majority.
So fourteen. thirteen.
Sir, sino yung huling pumirma?
Huwag na.
Sino yung una? Yun na lang una.
Yung unang pumirma.
Ako.
Ano sa
Yung sinusunod sa'yo, sinusunod sa'yo.
Ang, ang, kayo naman kasi, ang nakikita niyong resolution kasi, yung isa lang pahina, pwede namang hiwa-hiwalay yun. So, walang una, walang pangalawa.
So, individual. Mm-mm.
Parang nung impeachment namin, no, naalala mo, individual ang pirma ng kada congressman na mag-endorso. Kasi ang hirap naman ilako ng papel na hindi mo madadala doon dahil nandito pa, eh nag-iisip pa to.
Mm-mm.
Um, so, um, hindi masabi ko anong una, anong unang dumating, unang ano, may, may oras ba yun, timestamp? Wala.
Magiging member pa siya ng majority ko.
Ang pananaw ko, ang pananaw ko, gaya ng sinabi ko kahapon, matapos ko manumpa, wala namang grupo niya, grupo ko. Um, hindi ba dapat iisang grupo kami sa Senado? Sinama ko pa nga pati minority. So, hindi yun ang pananaw ko. Sana pagdaloy ng panahon, hindi na rin yun ang maging pananaw nila.
S P, how, will, how, what will be your relationship uh, sa Palasyo, sa House?
Um, hindi ko pa alam kasi mamayang gabi pa lang kami unang magkikita marahil dahil may imbitasyon ng palasyo sa mga senador mamaya. Pangatlo na to.
Sa, under your leadership, what will change?
Una ko, equal ang Senado at ang Kamara, hindi dapat nagpapakialaman habang pinagtatanggol ko ang kapangyarihan, karapatan at prerogatives ng Senado, hindi rin natin dapat pakialaman ang Kamara. At kung anumang diskurso at debate meron sa pagitan ng Kamara, sa pagitan namin sa loob ng Senado, at sa pagitan ng mga mambabatas, sana panatilihin pa rin yung tamang uh, level ng diskurso at hindi bumaba sa personal kung sakasakali. Kung may pag-uusapan kami kaugnay sa relasyon ng Kamara at Senado ni Speaker Romualdez, siguro yon na hikayatin ng bawat isa sa amin at mga kasamahan namin na panatilihing mataas yung level ng diskurso.
No, no more political.
Para hindi nag para hindi nagkakapersonalan. Pwede namang hindi magkasundo eh. Pwede naman mag, mag pwede namang hindi mag-agree. Okay naman mag-disagree. Ano ang problema yun eh?